Hello! Welcome back to my YouTube channel guys. So, long time no see. So, for today's video mga guys is share ko lang yung konting ginagawa ko sa trabaho, <laughs> yung busy-busyhan natin for today. So, magagawa lang ako ng report ng mga estudyante namin and panggabi nga pala ako mga guys. So, ang oras for today ay 2 a.m. na ng umaga. So, panggabi po ako. Ang oras ng pasok ko ay 12 to 8:30 po. So, bukas ako mamaya ako mag-out ng 8:30 a.m. So, ayan guys, hindi tayo medyo busy. Ang panggabi kasi ay hindi masyadong busy kasi nga tulog ang mga estudyante. Tapos, nagmo-monitor lang kami ng 2 a.m. at 4 a.m. So, nag-check na ako ng estudyante ng pang alas 2. So, gagawin na natin yung report. Isusulat lang natin dito yung mga ano nila. Yan. Ito yung mga sa mga ihi, yung nag-diaper, yung nagpalit ng diaper, yung tinurn over mo, mga ganon. Tapos yung time. So, ayan. I-check ko lang. So, tara na. Long time no see mga guys. Sobrang busy guys and lagi po akong nagkasakit kasi lagi akong pasupo. Lagi akong nagkaroon ng trangkaso kaya hindi din ako nakakapag-upload. Hindi ako nakakapag-video kasi nga medyo busy ang panggabi. I mean, tulog ako sa umaga. Kaya hindi ako masyadong nagbi-video talaga. Hindi talaga ako nakapag-video kasi nga gawa ng tulog ako sa maghapon, sa umaga, sa hapon. Kasi nga panggabi ako. So ayun, walang time mag-video. And sobrang naging busy sa trabaho guys. So ayun.
So guys, ayan, natapos ko na yung report ko ng pang alas 2. So mamaya ulit alas 4. And then ngayon, magpapahinga, nood na sa cellphone, cellphone, cellphone. And then, pagkatapos ng alas 4 monitor. And then, around 5 a.m. gigisingin na yung mga estudyante, yung mga pasyente, pababangunin na sila. And then, alas 6 magpapakain na kami ng breakfast. And then, alas 7 palit ng diaper, alas 8 darating na yung mga pang umaga. And then, waiting na ng 8:30 para mag-out. So, ayan po yung buhay ko ayan yung trabaho ko ngayong panggabi. Paupo-upo lang. Petik-petik lang guys. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre, mahirap pa rin ang panggabi kasi nga yung tulog ba. Walang sapat na tulog.
Sabihin na natin na nakakatulog ka sa umaga hanggang hapon, pero hindi pa rin siya sapat kasi nga iba pa rin yung tulog talaga ng sa gabi na tulog natin, di ba? Kumpara sa tulog ng umaga. Kahit sabihin natin na kumpleto na yung tulog mo, masarap yung tulog mo, iba pa rin yung kasi nga umaga yun eh, maliwanag, di ba? Kumbaga yung diferensya is liwanag tapos dilim, di ba? So mas masarap talaga matulog ng gabi kasi ayun talaga yung oras ng tulog natin, ng pahinga, di ba? So dahil panggabi ako, syempre no choice, sabi nila 6 months daw na panggabi. So ngayon ay pangatlong buwan ko na na panggabi. So malalaman kung kailan ako magpapalit, kung magpapalit pa ba ng shift. Malalaman natin after 6 months guys. So hanggang dito na lang guys. Pipilitin kong makapag-upload ng mga videos kasi nga na-demonetize na naman ako guys. So yung watch hour ko kailangan ma-reach ko ulit kasi nga nababawasan. So kailangan mag-upload na naman ako ng mga videos. So thank you for watching guys. I hope panoorin niyo pa rin yung mga videos ko. Please subaybayan niyo ako guys. Please subscribe me, subscribe my channel. Please, please, please. God bless us. Bye!